Ay, magpapatuka tayo ngayon ng mga manok. Kuha tayo ng pakain sa manok. Dito nakalagay yung aming mga pakain sa manok. Ay, magpapatuka tayo ngayon ng mga manok. Yan. Ito yung mga manok namin dito. Ating patutukain. Ayan, tatakbuhan sila. Mga manok. Ayan, guys, ang aming mga manok dito. Okay. Ayun guys, manghuhuli tayo ngayon ng manok. Hulihin natin yung malaking manok dito. Yun oh. Ayan yung malaking manok na yun. Malaking manok na yun. Hulihin natin yun. Hulihin natin yung malaking manok na yun.
No, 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 no.
Ang sarap gawin tinola nito, mga tol, oh. Ang bigat, ang laki. Ang sarap haluan nito ng papaya. Saka talbos ng sili. Oh, grabe. Ang bigat, oh. Solve na solve tayo dito.